Ganun din. PBA is just being dynamic kasi innovative sila pagdating sa ganito dahil bakit kamo business, PBA is business, business 'yan, marketing, hindi lang naman sports yung PBA eh. Tsaka pare bago eh. Siyempre lahat excited yung mga tao, willing to explore lang, lalo na dwindling yung sinasabi nila, dwindling yung mga attendance sa PBA compared sa volleyball. Yan. So bakit kamo, ba't umaabot sa ganito na kailangan mag-reinvent ng konti ang PBA? Kasi pare bakit? Mula nung inalaw yung zone, pare sumikip yung court eh. Sumikip. So lahat ngayon talaga ngayon, lahat medyo lumalayo ng konti. Kung magsasabay-sabay, tatlong 7-footer, eh talagang tinatanggal na nila yung penetration dyan. So ngayon, with the 4-point play, medyo may chance yung mga maliliit na team na makapag-compete pa rin. Kahit sabihin mong puro 6'5" lang kami, apat kami 6'5", kahit tatlong 7-footer yan, kung meron silang mga threat sa labas o praktisado sila sa tres, may chance pa rin silang lumaban. Eh ngayon siyempre it's just about being being makaka-compete ka sa ganun level. At siyempre ang kwan pa rin, hindi pa rin sa akin, hindi pa rin dapat mawala yung technical part ng shooting na praktisado ka ba? Pare, 'di ba?
Mhm, tama 'yan.
Like any other coach, pinapractice mo ba? At hindi lang practice, yung talagang gaano ka serious, ginagawa mo ba sa practice mo yan na hindi lang isa sa 10 o sa pare, ano ba ang sinasabi mong praktisado? Sa 20, ilan dapat ang maipasok mo pare para sabihin na legit ka na pwede ka tumira dyan? Ikaw, tanong ko pare.
Pare ang percentage ng 3 points, FYI lang, okey, mga 35, 36, 37 yan, okey yan.
Oo, oo, oo. Oo, oo.
Pag nilayo mo pa, eh, below 30 yan.
Ako.
So ibig sabihin sa 10 iitsa mo, kailangan pumasok ang 3 'pag nagpa-practice ka.
Naku, ang dami ka palang isasablay dito.
Okey, oo, marami kang isasablay yan, kailangan gano'n.
Oo, oo. Oh.
Eh, on a good night, maganda shooting mo, makakadalawa, tatlo ka, pero 'pag hindi, mahirap.
Oh, oh, yun, yan ang
Even si Steph Curry merong mga laro na puro sablay.
Oh. Na oo.